כן אנו יכולים לעשות דבר נגד האמת, אלא בעד האמת, sapagkat wala tayong magawa laban sa mga salitang katotohanan, kundi sa pagpanig sa katotohanan. Ba't ang daming mga taong mga tanga ngayon sa katotohanan? Ang mga Hudyo na mismo na siyang unang saksi tungkol sa Hebrew name ng Mesaya. At ang mga Hudyo na mismo ang siyang nagsasabi na Yeshua talaga ang pangalan ng Mesaya, plus pinatunayan pa ito sa mga artifacts tulad ng ossuary box ni Apostol Jacob. At mababasa din ito sa Hebrew Brit Kadasha at sa mga Hebrew dictionaries. Ngunit ang mga tanga ay hindi pa rin naniniwala. Ngunit nung ang baklang OHC na kumakain pa ng baboy ang siyang nagsasabi na Yahawashi di umano ang pangalan ng Mesiyas, naniniwala naman ang mga hangal. Ito, isa pa itong mga secret namers ngayon. Alam na nila na tanging mga Hentil lang ang nagsasabi sa mga pangalang tulad ng Yahweh, Yawa, Yahuwah, Yahweh, Yahuol, Yahweh, Yahawa, Yaswa, Yahushua, Yahusha, at isa pa itong Yahusha na mga lasinggo lang ang may sabi. Pero naniniwala ang mga hangal sa mga pangalang imbento lang ng mga Hentil. Ngunit ang mga Hudyo ay hindi naniniwala sa mga pangalang ito. Kaya mga hangal talaga sila. Hanggang sa muli, we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Israel Chai. Mabuhay ang sambayanang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Ito ang inyong abang lingkod sa Adonai, Matif Gideon Silva, magsasabi sa inyong lahat, mapalad ang taong sumusuri sa banal na kasulatan, naniniwala at tumutupad sa nasusulat dito. Baruch haba Bishem Adonai, blessed is he who comes in the name of Adonai. Shalom, shalom.